Dito nga pala kami guys sa ilog. Mga idol, ayan oh, nanguryente kami. Yun oh. Ito idol ang huli namin. Ayan. Ito. Karpa. Karpa. Good size lang, good size. Good size. Idol. Ayan, dito kami mga idol. Sa lintaan kami. Marami linta dito mga idol. Eto, ito kuya oh. Ayan oh. Eh, tilapia oh. Lulusot na yan dito. Ayan oh, nasarap. Ano, are oh. Kay laki-laki. Are. Ayan na, wala na. Nandito na, papunta na. Bugawin ko dyan. Ay guys, kung nakikita nyo yung isda guys, makikita nyo yan kasi may mata kayo guys. Ayan na. Nang oriente kami. Wala kaming ulam. Nako, biglang tumawag.